Ayun mga kasuke, busy-busy yung mga kasama natin. Maraming customer, oh. Maraming customer sa labas mga kasuke. Tara, samahan ninyo ako at mag-iikot tayo. Titingin tayo kung maraming isda. Yan mga kasuke, busy-busy si Ate Rose kumain, walang customer. Sa mga bago lang dyan, pa-like and subscribe po mga kasuke. Sa mga laging namamalengke, shout out sa inyo. Sa mga katulad naming nasa palengkeng nagtatrabaho, magandang umaga. Busy-busy na si Ate Banji mga kasuke. Kunti lang po yung isda niya. Marami siyang customer mga kasuke. Ayan. May nililinis si Ate. Anong isda yan ate? Talakitok mga kasuke. Oh. Sariwang sariwa.
Lagi mo na lang ako binablog.
Beauty beauty. Sa mga mamamalingki dyan ha. Dito na lang kayo mamamalingkit. Kaganda ng mga isda. Ayan. Shout out sa mga customer ni ate. Pusit buhay mga kasuke. Araw tayo ngayon ng Sabado. May customer na si Ate Banji, si Ate Rose pala mga kasuke. Danggit, napakaganda.
Alam ko naman mahaba yung titi. Sabihan mo ako isa. Dilaw.
Tambol, danggit mga kasuke.
Dilaw, oh, dilaw. Ayusin mo pa. Yan nga dilaw nga hinahanap ko eh. O, balot mo yan.
Ang sungit ng tindera mga kasuke. Ayun, maraming tao dito. Kay Boss Renren. Meron siyang pusit mga kasuke. Buhay na buhay talaga yung pusit. Tingnan nyo yung katawan ng pusit. Parang umuulan-ulan mga kasuke. Ayan. Ayan ang masarap pang adobo. Parang pumapatak-patak na ulan. Sariwang sariwa. Shoutout din pala kay Kanoknok ha. Shoutout sa iyo, Manoy. Maganda ng isda ni Boss Renren mga kasuke. Ang laki ng bisugo. Idol, wala kang tanigi ngayon, atuna na malaki. Sapsap na, pili lang na, maganda sapsap oh, malaki. Papangat, sariwa, sabaw. Alimasag ate, maganda. Pusit buhay pati, tingnan mo gumagalaw pa oh. Tingnan mo yung pusit oh. Parang ulan. Buhay na buhay. Bising busy si Ate Banji. Si Ate Banji lang, si Ate Banji lang.
Hipon, malalaki mga kasuke. Sariwang sariwa. Magkano kilo sa hipon, ma'am? 580 mga kasuke, jumbo. Ayan, sariwang sariwa. Sarap to pang sinigang. Meron din si Boss Ren rin ng espada. Ito ng isda.
Pero walang tag yan? Ng ilang kilo? Ay, yung ano, yung sa alimasag. Palengke Day!
Napakaraming tao ngayon mga kasuke. Ang sarap mamalingki ngayon, siksikan.
Masikip ang palengke.
Shoutout kay Ate Tess. Laki ng hito oh. Kel! Ang laki ng hito ba? Sa dalawa. Ganito mga kasuka. Sarap to pang ihaw oh. Kakalis yung tamban, ma'am? Pang sardinas?
Hindi na, tanggal ang ulo ko yan. Sardinasin ko nga.
Gupitin mo lang, Kel. Kel, ginugupit lang yan. Ayan mga kasuka oh.
Paggunting kasi parang durog. Oo, paggunting kasi parang durog siya.
Napakalaki. Isang piraso isa't kalahating kilo siguro yan. Dalawa.
Kanya pagka ganyan, oh, sa ano siya, buong buo.
Danggit. Espada Raquel, magkano? 380 ma'am, espada malalaki. Maganda yan ma'am, pili kayo. Daming isda ni Raquel mga kasuka. Saka marami rin customer sa kanya. Oh. Yun. Maraming tao ngayon mga kasuka. Ayan. Parang kilala ko to. Wala bang isda si Ate May? Pampano? Anong isda to, te? Bakit walang ulo? Buntot lang, oh.
Katawan. Ang isda, ang tawag nito, katawan.
Ito ba yung tinatawag na pampano black?
Gago!
Bakit ka tinawag na pampano black to? Siguro itim, no? Laki, oh.
Kano kilo dyan?
Pampano raw, boss.
Alin po, 600 at sa buuan? 550?
Ganda, oh, pang ihaw.
Pag ganito.
Laman, sir, 600. 600 ba?
120 pa na yun.
Ganda ng pampano, oh. Ang laki. Ganda to, boss, oh. Ito tunay na pampano. Pang-ihaw, sigang. Daming isda. Tamang-tama. Malapit na ang mahal na araw. Marami kayong mabibiling isda ngayon, mga kasuke. Si Boss Jason, shout out kay Boss Jason. Ate Luby, shout out sa'yo. Yan. Yan, good morning, Ate Luby. Bili na kami sila, Ate Luby. Ang gaganda ng isda ni Ate Luby, mga kasuke, oh. Sariwa po ang mga isda.
Sariwa, sariwa.
Hanapin nyo lang po ang magandang lalaking to. Kay Boss Jason lang.
Mga kano, mga katagay. Ay,
Katagay. <laughs>
Mga kasuki. Yan.
Akala katagay.
akala ko mga ka... Suki nga, kasuki.
Malapit lang matapos, mga kasuki. Ito po yung isdaan, yung unang building. Ginagawa, mga kasuki, pinagaganda na po. Kaya sa mga mamamalingki dyan, ha. Dito na kayo mamili sa amin sa Imus Market. Inuunti-unti na pong pagandahin ang pamilihan ng Imus Palengke. Shout out sa iyo, Ate Che. Nag-aalmusal na. Mga ilang araw na lang, mga kasuki, lilipat na rin po kami sa pwestong to. Yung dati namin pwesto, mga kasuki, napakaganda na. Oh. Stainless na yan lahat. Ayan. Napakalayo na ng itsura niyan. Kunting araw pa, mga kasuki, lilipat na rin kami dyan. Saka gagawin ng may gripo kada isang lamisa, mga kasuki. Shout out sa mga namamalingki po. Araw tayo ng Sabado, maraming customer. Sa mga bago lang dyan, palike and subscribe po, mga kasuki. Sa mga magugulay naman dyan, oh. Meron tayong nyog at langka, gata at labong.
Ayun, sa mga magpapakayod dyan ng gata mga kasuke, oh. Oh, grabe ba? Isang kamay lang ba? Oh, grabe ba? Pakita mo sila. Ayun oh. Isang kamay lang mga kasuke ginagamit. Oh, grabe talaga oh. Oh. Kagaling. Ayos na mga kasuke. Ayun, dami niyang nakayod oh.
Tatlong nyug lang yan.
Ilang nyog yan, idol?
3 pieces.
3 pesos lang mga kasuke, ang dami na po. Yan. Sa mga magugulay dyan ha, mayroon tayo rito ang laing mga kasuke. Galing pang Bicol. Katunayan, umuusok-usok pa yan, galing raw sa Albay.
Galing Bicol, hindi laing. Tato.
Meron din tayong gata. Meron din tayong puso na nakagayat na mga kasuke. Saka meron din buong puso. Sa mga naghahanap ng puso dyan, may puso kami rito. Kaso panggulay. Meron din tayong langka. Gulay na langka mga kasuke. Oh. Ayan, sa mga magugulay dyan ha. Labong mga kasuke. May labong din. Ito yung labong na puti. Hindi pa siya nailalaga. Gusto ko dito. Ito yung nakalaga na. Labong. Saka mayroon tayong ubod mga kasuke. Ayan, sa mga magugulay dyan ha. Ayan.
May sabihin ako sa'yo, ha?
Ano yan mga kasuke? May sabihin daw.
Yung kasabihan na ano, yung paniniwalang ano, mas masakit daw yun ang iwan.
Oh, kisa.
Kasi wala ka nang kung sinong babalikan.
Yun pala yun eh. Magpipiga na siya mga kasuke.
Kaya kailangan ano.
Meron na siyang pigang gata rito. Ito. 25 po mga kasuke. Oh. Puro. Ayan, 25. May gata na mga kasuke sa mga maggagata dyan. Gulay ha. Yan, may gata na rin. Uy, magulo.